Oh.
Ito.
Akin na, bobo mo.
Gutom lang.
Jesus. Sus, na yan.
Hindi pa kasi nakabukas.
Ang dalian mo. Hawakan mo dito pag ganyan. Hawakan mo. Ako mag-aano. Oh, ganyan na.
Wait lang.
Wait. Hawakan mo maigi. Pag nalaglag, patay tayo kay Apong. Sandali lang, bebe. <laughs> Sapa, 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 sapa. Sabon, sabon. Oo. Ay, sus, sus, sus,
Ligo lang po, ligo lang po.
Yung ano niya.
Ligo lang ang baby namin.
Ganyan lang talaga ligo ng bata. Sandali lang. Yung pepe, pepe. <laughs> Ako na nga ito. Sus.
Parang nakakatakot umiyak.
Hindi, ganyan talaga siya. Ayan dito. Yee! Si Kuya Ethan nga nun, gustong gusto naliligo. Pepe, pepe. Yung pit niya, yung pit niya, hindi mo nakukuskos. Hawakan mo, ha? Hawakan mo.
Natatakot ako sa iyak mo eh.
Kaya tuwalya.
Okay. Tuwalya na din.
Dali. Yung kamay.
Oh, okay na po.